Hello, Butuan! Nandito na kami sa Butuan, guys. Napakaaga namin kanina nagbiyahe. And by siguro mga 3 p.m.
Ay, hindi, mga ano na, mga bandang
3 or 4, oy. Nasa Jasaan na kami. So, nandito kami sa may Mang Inasal banda dahil magbe-breakfast muna, kakain muna ng agahan ang mga people dahil gutom na. Tara, let's go. Sabaw para mainitan ang mga tiyan. Igop sabaw sa Mang Inasal. Lami jud ang sabaw sa Mang Inasal kay aslom-aslom nga kanang maglaway jud ka sa sabaw. Eh, yeah. Grabe, apat na kanta lang yung tinapos ko kagabi ni Elias. And then, ay, umuwi na ako kasi sobrang crowded talaga. And then sila naman yung iba is hindi sila nanonood kasi crowded. And then puyat din sila kasi nag-perform yung ano, mga celebrity natin. So sila nag-inom-inom na lang sila sa labas ng accommodation.
One, two, three.
We love Mang Inasal. Kain.
Nagsugod na sa siya.
Oy.
Pagilom, pagilom. Tarong-tarong ako ah.
Sige na diya, ay mahuman.
Pagani.
Kaya wala pa naman. Wala pa na. Wala, another 1 minute okay, Milmar.
Alive. I
Yan ang
Wings to fly. I'm alive. I know stop. I'm alive.
Kiss na, kiss, kiss.
Ninanahon mo.
Sige na lang, ano na lang kasi.
Thank you. Happy birthday.
Sige pa.
Salamat.
Oy, na lang ha. Sige, ang kuwan mga kagandahan na, tayo ng kagandahan.
Nagaya.
Ala.
Sige ko.
Chika tayo. Dito na kami sa may Gingoog City. Ang laki ng Gaisano nila dito. Gaisano Grand talaga nakalagay. Na kami, konting kembot na lang. Nandito na kami sa Jasaan.
Hello, yung.
Hoy, kami ni Inday Katok.
Di kami maluna nagsabot.
Ato buot.
Pagod na pagod.
Dito na kami.
Pagod. Ay, thank you, Lord.
We're here. After 8 hours. Yay! Excited na din kaming makita ang swimming pool. Let's go. Puntahan din natin later ang swimming pool para makita din natin ang itsura. Sakit sa sampot ang ano oy, 8 hours gyud. 8 hours nga pag-ingkura basta sa Surigao. Sige,
Hi na.
Ah, ang baka oh.
Where is Panda? Chuchay.
Kumusta mo dire?
Chay! Kisad ko, uy. Checking sa swimming pool.
Diba? Laya ng mga kuano tanom mo.
Hala.
Way na munyag ba pila ka adlaw.
Ang lapit na ng truck, oh. Na.
Wala mo na munyag ingon ta na mayaga.
Hi, Yong!
Welcome back.
Duol na kayo, oh. Duol na kayo. Wow.
Wala.
Ay, lagi yung. Wow, ka-nice na kaayo. Ayan niyo guys, oh, napakalapit na ng truck. Dito na sa ano.
Na naman ay.
Dool na kaayo.
Na mo na makalumos na rin dana. Stagnant naman siya. Ano nagulog kay maano man yun. Lawom ka na dana ba?
Tara na. Daghan sila lagi karon.
Init kaayo karong adlaw.
Lainit day gid gyapon daan no. Abi ako didto ra ang kainit.
Ah, 45 degrees yung CDO. Ito na lang.
Syada na gyud siya. I think konti na lang talaga to. Siguro ano na lang to, mga days na lang. Bigoy no? Kasi Scarlett dadto ba ya? Kagibingaw?
Hala, nag-tiles na si Uncle sa hagdanan.
Yok, wait lang yok ha. Naglagay na sila na grout.
Hala, bongga na siya good as well. It's very bongga na. Kasi ang ganda na ng ano. Siguro mga days na lang to. Tapos na to, I swear.
Patilaw ra ko na kan Mga sweets.
Mga sweets. Yun oh.
Mango er.
Ay, nasa carton di ay tanan bread.
Duka uno na, duka ron.
Thank you, Ate Macy.
Doon niya ba?
Unya na, uy. Hala, tsada lagi na ang pagkahimo.
Merienda time!
Tamis.
Nagkagulo na sa team, pagod na pagod.
At magre-ready na po ang lahat dahil sa
Ay, usa tong team friend. Usa tong team.
Pagoda.
sayawan na ni Ate Kim.
Ilaway ni mo, bre. Team Pagoda.
Hindi kayo.
Napagod, napagod, pagod or
Pangita na lang.
Lami kay ning mangga ay.
pagod?
Pagod.
Pagod.
Oh.
Ang sarap nito, grabe.
Pagod.
Pagoda. Team friend.
Pagod na pagod.
Pagod na pagod na pagod.
Aizen.
Thank you dito, Ate Macy. Salamat. Ito yung ang dinaanan namin sa may Butuan City na binigay ng lalaki na ano ni Ate Macy. Thank you, Ate Macy. Salamat and more blessing.
Tito Buenas, ay nakisay patudlo. Ako sa leader na to kasi
Kita ninyo tanan.
Ikaw ang pagod.
Kita na lang.
Pagod, kita rin tanan. Kaya.
Di na ni kuha niya makalaw ato. Labunan na akong dala.
Ako si Daniel, ikaw na lang si Catherine. Sige na.
Ay, lain-lain dapat ang props nato.
Ay,
<laughs> Dagway.
Yan na, kuno.
<laughs> Dapat hiwi tanan ang naong ha. Kay pagod man. <laughs>
Pila si Ian din.
3, 4, 5, and 1, 2, 3, 4, 3, and 4, and 1, 2, 3, and 4, and 1, And 1, 2.
ano yung kailan?
Go!
Ay, okay.
Ano? Ayaw mo na? Pagod ka na, ayaw mo na.
And pa, 1.
Wala na
Ano? Ayaw mo na? Pagod ka na, ayaw mo na.
Di na, dali na.
1, 2, 3, 4, 5, and 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Come on, come on. 1, 2, 3, 4, and 1, 2, and 1.
Back, back, back.
Ano? Ayaw mo na?
Uy, kami na lang sila mga TV niya. Maawa na lang mi kay mawala ko kuan. Hindi ka ba manayaw?
Okay naman kay dili man gud ni siya. Dili man gud ni siya.
Ay, ka na. One. And one.
Ano? Ayaw mo na? Pagod ka na, ayaw mo na.
Abot na na.
Wala mo katawa. Dapat pagod gyapon.
Dali na.
Pagod na likuran. Atubangan ka, Jake. I-play sa saglit, be. Paglagay. I-play lang.
Alam ko yung bike.
Balik sa...
Bating, dili ka kay pa position ta na.
Music
Oh, ato kay para.
Ah, di ba mag... Di na, di magkamera?
Oy, Jana magkamera.
Ako na lang, nabdagan ko sa likod.
Makurat ka, makurat ko. Ah! Makurat din ka mo. Ito na ka sa pwesto.
Oh, matulog ko sa pinakalikod. Eh, di ba pa mo sayo? Ayaw, pag i-emphasize sa ulo.
Di kay ilang kay
Jig, dito ka, Jig, mas okay ka.
Si stepping sabi 1 2 3 4. Ana, ana.
No, Scarlett.
Ana, siya ka. So, oh, bungkag, bungkag sa pagod, na pagod.
Dali, dato mo, dato mo, dato mo.
Go, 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 Joe, pagod ka na. One, three, go. Magbaklay, magudani na ka sa likod.
Ay, be.
So, lima ka pagod na, napagod, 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 napagod. Dungan ni Tagana.
Pag pagod na pagod, katulo lang pagod na kay ang katulo nga
Ayaw, ilik ko ang kamera din na. Steady lang ka dito.
Ako lagi pakan guys, kay ma-out of frame na tanan. Wa kan. Atras ang dahil mo makuha. Tanaw sa inyong formation kung asa dapit para makuha sa inyong video. Go, go.
Pagod na pagod, ana dayon atras din sa para
Ay, para makabalo mo asa dapit pa padulong. O, dili na ka padulong, ana, dane. O, kinsa rin ana dapit si Scarlett.
Dili pa dapat.
Para kabalo mo asa mo padulong ba?
Dili pa dapat makita.
Ay nga, pagsulod na kanang nakasulod na.
Dagan.
Kita tanawa, kita ba tanan? Kita.
Ay, sunod be.
Kinsa dili makita asa dapat?
Sunod pa, sunod pa. Dekating. Ana.
Bag na orange.
Ana.
Watras di ako ha.
Ana.
Kay ana. Ana ra.
Ano po kay isa?
Ana.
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 Pwede mo atras gamay lang. Sige, patras pa. Kana.
O, tingnan yung pwesto ha.
Ana.
Ah. Okay, blocking, blocking, blocking.
Scarlett.
Practice, practice music eh.
Music, ah, music.
Music!
Britney, makita ka din mo kayo. Ay, exit.
Jo, ano? Ayaw mo na? Pagod ka na? Ayaw mo na?
Okay, pag
Jo, ano na, ikaw mauna. Jo, ano na?
Awin na lang balikan.
Jo, ano? Ayaw mo na? Pagod ka na? Ayaw mo na?
Dili magod ako.
Jo, ano? Ayaw mo na? Pagod ka na? Ayaw mo na? Jo, ano? Ayaw mo na? Pagod ka na? Ayaw mo na?
Pagod na pagod na pagod na pagod na
Jo, ano? Ayaw mo na? Pagod ka na? Ayaw mo na?
Pagod na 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 pagod. Pila ka pagod? Five.
Lima ka pagod. Lima ka pagod. Pagod. Pagod.
Jo, ano? Ayaw mo na? Pagod ka na? Ayaw mo na?
Pagod na pagod na pagod na pagod na pagod.
One, two, three. Jella.
Mo anak ko, di ba?
Oh, dagan ay dagan kurat man ka. Ay, dagan.
Time ba, time?
Yes, gani.
Oh, ay atras.
Diretso na ikaw kaya pag 3, 2, 1, jump!
Ha?
Jo, ano? Ayaw mo na? Pagod ka na? Ayaw mo na?
Dahil, bakit ang adalingon?
Kita na midaan, kita na midaan.
Para may cue ba?
Pag-uon na mo, pagkabulo, pag ka. Wala ka na point five. Take na, take.
Bahala sila.
Okay.
Jo, ano? Ayaw.
2, 1.
Jo, ano? Ayaw mo na?
Yawan nila
Pagod ka na?
Timer, 3 seconds. Go.
1, 2, diretso.
Jo, ano? Ayaw mo na? Pagod ka na? Ayaw mo na?
Pagod na pagod na pagod na pagod na pagod na pagod na pagod.
Very good. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Yes. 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 Yes.
Double. And one, two, one, one,
Yes. Yes. Very good.
3 seconds. 3 seconds. 3, 2, 1.
Jo, ano? Ayaw mo na? Pagod ka na? Ayaw mo na?
Pagod na pagod na pagod na pagod na
Go. Hey.
Hey. Hey. Hey. Hey.
And one, two, three, double. And double. One, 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 and
Jo, ano? Ayaw mo na? Pagod ka na? Ayaw mo na?
Si Gina.
Pag-aso na kadili na ako gusto ang competition sa usa-usa.
Ay, nako. So, guys, ako'y magbababay na, guys. Dito ko na muna tatapusin ang ating video. And uuwi muna ako. Siyempre, na-miss ko din si Diday. So, see you tomorrow sa ating next vlog. And mag-ingat po tayong lahat. Bye!
Yun, sabi.